Ay, tula na. Tingin ka muna kay mama.
Hmm.
Bitawan mo yan doon. Tuloy mo itong niwawalis mo. <laughs> Tingnan mo, pati maliliit, kinuha mo.
Okay yan. Akin yung maliit ito toasted ko.
Nag-enjoy ka. Di ka na naawa, lalaki pa to eh.
Hindi na yan lalaki kalaki. Eh, katulad ko.
Bakit? Wala kang pasok, dapat tulungan mo si mama.
Wala nga pasok. Dapat tumulong, hindi mag-video.
Bakit? Bawal mag-video?
Hindi, bawal.
Bawal daw.
Bawal mag-video. Hmm.
Send mo? Bagal mo, tanggalin mo yung ano. Uy, di nakatulong ka kay mama. Saan mo, daming basura, oh.
Tumutulong naman ako eh. Nagbibideo ko na nagbibideo.
Ayun pa, oh. Magsunog ka doon.
Sisikat na naman kanyo, no?
Diba? Ba't artista ka? O, tingnan mo, ang dami pang basura doon, oh. Magsunog ka.
Artista sa paglilinis.
O, dalisan mo. Huwag kang didikit sa mga puno, mapiris.
Apo.
Hmm. Nakapagsaing na rin si Ate Rangrang. <laughs> Walang pasok, parang pinarusahan. <laughs> Eh. Di ba, malinis na yung dito. Asan ka na? Lut- luto na yung sinaing mo doon.
Nandito.
Oh. Ito, hilahin mo yung mga damo niya, no?
May piris, mama.
May piris, hindi mag-plastic ka. Yung pa, oh, nilaktawan mo yun doon.
Wait lang. Ma, nakashort ako, ma.
Ay, tatakpan ko na lang. Ano ba naman yan? Nauuna pa yung... Doon ka muna mauna.
Lalakbay pa akong pag ganun.
Anong lalakbay? Lalakbayin kita dyan. May nalalaman ka pang lalakbay.
Aalis tayo mamaya, mama.
Saan ka pupunta?
Naglalaba.
Maglalaba.
Oo.
<laughs> Bulaga.
Mama?
<laughs>
Kanina mo pa ako binibidyo eh.
Dalis mo. Bawal?
Bawal.
Ah, bakit?
Kita naman kaklase ko.
Hi ka, oh. Shout out mo sila.
Shoutout kay ano, hindi ko alam.
Ah. Hi? Kaklase mo, di mo alam.
Sa kanilang lahat.
Oh, sa kanilang lahat. Dalisan mo dyan, tas sunugin mo na yan.
Tapos magsunog sa cellphone.
Ano magsa-cellphone? Kakain muna. Wala magsa-cellphone hanggat di magka-almusal. Tinapay ka lang kanina.
Masarap naman Tinapay.
Kaya nga, ibig ko sabihin kanin. Yung dito sa taas, oh.
Mami Yaya.
Oh, hi.
Hi!
Rangrang! Nagse-cellphone ka na ata? Asan ka?
Mama naman!
<laughs>
Video ko na naman.
Bakit? Paano hindi ka mangangati? Hindi ka kasi magpajama.
Mainit.
Mainit.
Doon naman.
Hindi mo pa sinama doon sa kahoy. Para masunog din. Hindi malinis. Mama, hindi na makayuko si mama. Ayun yung plastic pads, sunugin mo. Plastic pads. Ayun yung plastic pads.
Hmm, pabasa.
Ay, wag mong itatabi dyan sa kahoy natin. Oo, masusunog yan. Usog mong banda dito.
Hindi naman yung madadamay.
Madadamay, tingnan mo yung mga dahon, oh. Yung walis tingting, gamitin mo.
Ayoko na maglakad dun.
Eh? Gamitin mo yung walis tingting. Madadamay yan, ako. Wala na tayong ano. Huwag mo itatabi dyan. Oh, walisin mo. Ah. Walisin mo. Usog mo banda dito. Dito sa may plastic pads, oh.
Ito.
Ay, wag mong itatabi dito, kawawa. To, masusunog na naman to, oh. Maganda na pa mo yung dahon niya. Mamumunga to. <laughs> Bakit bawal?
Nakailang video ka na eh.
Ayun, dun muna, oh. Sa baba muna. Di mo, may basura na doon. May pinagshampuhan. Saan yung inaano? Sige. Alisin mo.
Nakailang video ka na eh.
Bakit bawal?
Bawal. Makikita yun ng kaklase ko.
Ayusin mo, mama naman. Ayun pa, oh, sa gilid-gilid. Hindi mo makukuha dyan yung maliit na walis tingting na saan ba?
Ayoko na yun. Nangangalambot.
Yan nga, pansulok mo dyan. Yan na, linisin mo yun doon. Oh, daming kalat-kalat, oh.
Hmm.
Mm-hmm.
Di ba?
Kaya kumuha.
Bawal.
Siya mga pag-picture mo, gutom na ako.
Bawal kumuha. <laughs> Bawal! Bibidyo ko muna. Picture ko muna. <laughs>
Ate yun, no?
Hmm. Bawal! Paborito mo talaga yung sunog, no?
Okay na. Tama na picture.
Gutom na.
Mm-mm.
Gutom na. Itlog lang kay mama niyan.
Bakit, ma? Unti lang naman yung kakainin mo eh.
Bawal.
Unti lang naman.
Oh.
Hmm.
Asan? Oh, ayan yung kinuha mong cute.
Ang cute. Ang cute, ah. Hmm. Ang cute, guys.
Cute guys, so cute. <laughs> Bakit? <laughs>
Mama!
Bakit? Video lang kita. Hmm. Habang naghugas ka. Eh, di natulungan mo si mama na naman. Habang nagluluto si mama, ikaw naghugas ka. Di ba? O, sabay tayo higa niyan doon. Higa tayo ni, higa tayo ni Kutok.
Kanina ka pa nagbibideo eh.
Junior. Ah. Bulaga. <laughs>
Hindi talaga kami makakatakas sa'yo, no, ma?
Na?
Hindi kami makakatakas sa'yo.
Siyempre. O, hi ka muna.
Hi.
Hi. Shoutout po sa mga pinggan. <laughs>